Magandang araw karandom. Ang pag-uusapan natin today is paano magpalit ng battery ng smart key. So itong aking smart key is mag almost three years na. So September thirty, three years na siya. And napapansin ko is hindi na kasi agad-agad na na-recognize ng motor yung aking susi, yung smart key. At napansin ko, yan, na, nagbe-blink pa siya ng red, pero yung kanyang detection ng motor is mahina na. So minsan nakaka-multiple press ako dun sa switch ng motor para lang ma-recognize at makapag-start or mai-on yung switch ng motor. Ano ba yung mga kailangan natin? Una, kailangan natin yung battery size. Dapat tama. Size ng battery na ipapalit dapat sakto. Tapos kung meron bang special tool na gagamitin. Dito sa akin, hindi naman siya special tools, no? Anything na pwede mong pang pry dito is, yan, pwede. Pwede nang gamitin. So, ano ba yung recommendation ko? Dun sa recommendation ko, since na ito is uh, dapat reliable, kailangan ang bilhin nyo na brand is yung branded na. Sa akin, ang nabili ko is yung Energizer. And ang kagandahan dito is dalawa na siya at yung lalagyan is water resistant. So hin- hindi ka na matatakot na mababasa yung spare mo kasi syempre itong isa is hindi mo naman agad magagamit yan. So good thing is meron na akong reserba kaagad. So habang nagbabiyahe ako, pwede mong ito is nasa motor lang or nasa bag. Tapos, ang gagawin ko is kaya may tissue dito kasi ipangsasapin ko siya. Uh, dito sa aking multi-tool, itong, itong blunt edge na itong gagamitin ko na pampry dito. So, yung slot pala ng susi is nandito. So, kung ganito yung orientation, nasa left side. Tapos, para hindi natin madamage, no, yung casing niya na plastic, ang gagawin ko, tutupiin ko tapos isasapin ko siya dito. Yan. Kung hindi nyo pala nakuha yung size doon sa manual, okay lang. Kasi pag tinanggal mo to, so yan, twist lang, pag ganito, and magbubukas na siya. Pagkabukas, andito yung yung orientation. Itong nakikita nyo is negative side ng battery, tas nandun is yung positive side. Tapos, dito po pala, huwag nyo nang hawakan ng bare finger or ng kamay nyo yung board. Kasi ang ating mga kamay is parang meron siyang parang protein baga. At pag hinawakan nyo yung mga contact, possible na magkaroon siya ng corrosion. Kaya, uh, iwasan nyo na hawakan na siya dito sa mga contact para maging good yung connection pag re-assemble natin. At sungkitin mo na lang ng same na tool. Sungkitin mo siya dito. Yan. Matatanggal na siya. At yung size ng battery is ito. Ito yung original. So, ang nakalagay dito is Panasonic C R twenty thirty-two three volt. So, dapat saktong-sakto regardless sa brand. Dapat ang pinaka-importante is C R twenty thirty-two.
Tapos three volt siya. Yan yung eksaktong specification ng battery. Yung branding naman is depende na lang kung anong available sa inyo dyan sa lugar ninyo. Sa akin, um, nahirapan din ako maghanap dahil karamihan sa mga convenience store, ibang size ng battery. Specific siya doon sa size na C R twenty thirty-two. So yan yung kailangan nyo talagang hanapin. Yan. So yan. Tapos, ang kailangan mo lang is, yung binuksan ko na para sa demonstration para tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na ang demo ko. Tapos, susunod mo lang gagawin is kukunin mo na to. And pagkakuha mo, yan, di ba, nahawakan ko siya. Ang ginagawa ko, pinupunasan ko para, again, walang maging corrosion sa loob. Tapos, makita nyo naman yung kaha, may nakalagay dito. Ayan, positive. Tapos, pag tinignan nyo yung button cell, andito yung positive sign niya. Ibig sabihin, yan, dito siya. Importante na wag mong mababaliktad dahil, uh, ito ay polarity sensitive. So, kailangan sakto ang tama yung polarity, hindi siya pwedeng mabaliktad. Yan, idiin mo lang, marinig mo na magkiklik. Ibig sabihin nakaset na siya in place. Tapos ang gagawin mo, para i-assemble naman siya, papansinin mo yung mga latch or yung naglalak. So dito mahaba yung latch, tapos dito, yan, mahaba siya. At mapapansin nyo dito naman, so putol, ibig sabihin dito ka mag-snap. So una mong ilalak is nandito sa taas. Yan, pag na-align mo na siya, eh, press mo na lang. So yon. Pag once na narinig mo na nag-click na siya sa tatlong side, so nakalock na yon, and to check, yan, working na. So ibig sabihin, successful yung pagkapalit natin and ganito lang yung pagpalit ng uh, battery ng ating smart key. So kung may natutunan ka, paki-like and share and paki-subscribe na din yung channel. Salamat po and God bless.